Nilayag ko doon sa Marikina.
Saan? Ah, taga Marikina ka? Saan sa Marikina?
Sa ano,
Kawawa naman si ate. Oh.
na po ako makauwi na.
Bakit po?
Yung layag ko, horse rides ako. Ah, ganun ba yung palibot ng bansa?
Hmm.
Ah, one hundred million ginawa ko.
Pero taga saan kayo?
Sa Marikina po.
Saan po sa Marikina, ate?
Doon sa may Cainta. Cainta Rizal, doon nga yun, sumulong barangay Dos Side.
Kain, Cainta Rizal. Ah. Uh, pero gusto nyo pong umuwi, gusto nyo umuwi.
Dahil sa tubig. Ah?
Gusto nyo umuwi ron.
Opo, wala.
Ah.
Dito na ako nahinto eh.
Uh, uh, alam nyo pa uwi.
Ito.
Alam nyo pa uwi.
Opo.
Ah, uh, bakit kayo umalis dun?
Ni, na, nag-graphics ako.
Na ano po?
Ni, graphics!
Ah, traffic.
Opo, walang silang gamit.
Ano pong pangalan nyo?
Nirespeto ko, wala silang gamit, wala.
Ano pong pangalan nyo, ate?
Jocelyn Cipriano.
Jocelyn ano? Cipriano? Ah, sige po.
Bakit kuya?
Wala naman po. Natanong ko lang para ano,
Wala, di na raw makakauwi.
makakauwi po kayo. Teka lang, huwag kang ano dyan, Dennis.
Eh, hindi nga, eh, babalik na layag na naman. Ang dami ko pa nila.
Ah, naglalayas ka na naman.
Marami ako, gumawa ako. Ah, bago ko, ano, bago ko gumawa ng, ano, yun, sampung taon.
Ah.
Hinog na hinog yun.
Hmm.
Hinahanap ko lang po yun. Ah, pinihito pa o lalaki.
Ano nga po uli yun, Jocelyn Cipriano?
Opo.
Ah, sige te. Salamat. Sige po.
Opo, okay.
Sana kung sino man yung nakakilala rito kay ate. Taga Marikina daw po sa Sumulong. Paki ano na lang rito sa ano sa Alabang kasi inaano namin pero ayaw niya. Andito siya sa Alabang sa ilalim ng overpass dito po sa harap ng Jollibee Alabang. Ayan. Dito lang siya sa harap ng Jollibee Alabang. Lagi siya diyan nakaupo. Lagi ko yan dyan nakikita pag nadaan ako rito pag napasok.